Ayan. Magtatahi ako ng napunit na ano. Ang hirap magtusok ng karayom kapag may edad ka na. Ay, dano, karakal na mengakain. Kasi kapag ganong edad ka na, wala na. Malabo na yung mata, mahirap mag magsulot ng karayom.
Ay, ang hirap po magsulot ng karayom.
Kaya yung karayom na pipilihin mo, dapat yung medyo malaki ang butas para
Para makita mo ano.
para makita mo agad. Kasi kapag ganong edad ka na, never ka nang magsulot ng karayom kasi malabo na yung mga mata mo.
Ah, Pakasulot ng karayom.